Meron pala nagbigay, may pahabol na regalo. Siyempre, unboxing muna natin. Maraming salamat kay Michael ng Palengke ng Tandang Sora. Thank you sa inyong pahabol na regalo, Michael. Unboxing na natin. Diwata, buksan mo na. Pahabol daw to sa birthday ko. Ano kaya to? Ang hirap naman buksan. Pahabol na regalo from Michael. Uy, ano sabi niya? Lipas ka na, at least sumikat ikaw. <laughs> Mananatiling lipas, ingatera. <laughs>
Orasan.
Ito pa nga, may nagpahabol pa nga, oh. Mike, ay, Rilo, tama to. Maraming salamat dito, Michael from Palengke ng Tandang Sora. Abangan nyo ang aming sugod palengke dyan. Kasama ang mga vendors. Oh, ayan.
Gawin natin ito.
Maraming salamat, meron na akong orasan at ilalagay natin dito. No? Sige, lagay mo na. At ito pa, naku. Hindi na naman ito matatanggap ng mga bashers. Mayroon pa nagpahabol. Ito naman sa aking frenny. Maraming salamat kay Jason Phillips or Jason Zacarias. Ayan po, thank you. Ito po ang kanyang binigay. At Siyala. Galing pa siya ng SM. Pahabol daw ito kasi hindi siya nagpunta sa birthday ko. Tapos nagbigyan niya ng ako. Wow. Unahin muna natin ang nilalaman. Pak, isa pa lang to. Diyan ka muna. Ang isa ay ganito. Di ba ang aga ng ano ko? Ay, ballpen. Tamang-tama, wala tayong ballpen. Ayan, maraming salamat. Napaka-social naman ang ballpen mo, sis. Thank you so much. Sis, thank you so much for your gift. Kay Jason. Thank you, Shala. Oh, may ballpen na tayo, Warren. Pangmayang. Asan yung isang ballpen? Mga Shala yung mga ballpen. Asan yung ballpen dito, Warren? Ba't nawala? Dito mo ilalagay yung laman nito, oh.
Ayun.
Ayan, ito may nagbigay din sa akin ng regalo, ballpen din. Di ba mga Shala? At saka ang lagayan, no? Pak! Alam mo sino nagbigay? And of course, JWM. Ayan, dyan yan, ha.
Ano pa dito?
<clears throat> At hindi lang yan. Mayroon pa. Galing kay Jason, unboxing na natin.
Oh my God. Napakasyala. Hala. Pak. Ganda. Ano kaya to? Tanggalin na nga natin itong ano. Tanggalin na natin siya. Oo. Ganda. Terno-ternuhan. Ang tulog ba to? Ganda. Terno siya. Ganda. Maraming salamat, Jason. At hindi pa dyan nagtatapos. Mamaya susuot ko to. Pantulog to, no, Warren? Ayan, pantulog. Matutulog na ako ngayon. Nasusuot ko na siya. At hindi lang dyan nagtatapos. Meron pa. Pang. Di ba? Tingnan ulit natin siya. I love it, Jason. Thank you so much. Ops! Terno-ternohan ang drama.